Noon kasing maaresto etong si Digong, hinahanap ng mga netizens si Bato de la Rosa. Bakit wala sa eksena? Kasi si Bong Go siguro confident na hindi siya kasama sa aarestuhin. Ay eto daw kasing si Bato natunugan na mukhang kasama daw siya <laughs> sa mga aarestuhin. Kaya yon, inamin na yan ni Bato. Kaya yung kanyang sinabi na kuno ay nasa kampanya siya, nasa kabundukan, nung sa mga liblib na lugar, noong kuno ay inaresto si Digong at pinatay daw niya ang kanyang cellphone. Kasinungalingan po lahat yun. So, diyan po natin nakikita na takot na takot itong si Bato. <laughs> Sabi nga ng mga netizens, dapat tuluyan ka nang namundok. Oh. At sana hindi ka na bumalik. At titignan natin yung pagiging pro-China ninyo kung kayo ay kakanlungin ng China-controlled territory na Hong Kong. <laughs> Doon sana natin mapapatunayan ang tibay ng sikmura niyo. Ano ho? Malala. ICC warrant na tunugan ko, kaya ako nagpaiwan. Yan, inamin na rin po ni Bato. Yung mga ganitong klaseng pag-amin niyo po, hindi naman kasi ang ibig sabihin na ito ay makikisimpatya na sa inyo ang mga kababayan natin. Walay. Dito lang lalong napatunayan ng mga kababayan natin kung gaano kayo kagarapal sa inyong mga kasinungalingan. Inamin ni Senator Bato de la Rosa na nakakuha siya ng impormasyon tungkol sa inilabas na warrant ng International Criminal Court, dahilan kung bakit daw siya, hindi daw niya sinamahan nga si Digong sa pagbalik dito sa ating bansa galing sa Hong Kong. Ano nga ang sigaw na itong mga DDS na kuno yung balitang yon bago pa man nga bumalik si Digong at ang kanyang delegasyon. Delegasyon. Bago bumalik itong mga alipores ni Digong, kuno ay fake news at pinagtatawanan pa nga na itong mga DDS. Yung mga nagsishare, yung mga umaasa na magkakaroon nga ng pag-aresto. So ayan po ang nangyari. Back to you. <laughs>